Guys, bye back YouTube tayo mga utol. So, papunta na kami ngayon sa Quezon City kasi ngayon pa nang maaga kami gumising, mga 7:30. Kumain muna kami para may lakas kami. Ngayon, dadaan na kami doon sa pupuntahan namin na tetapingin ulit bilang assist or tagabantay ng mga gamit.
Ano ba yun? Overripe ba yun?
Kaya abangan nyo na lang po yung episode na lang dito sa mismong gagawin namin ni Direk para sa taping ngayon mamaya. At sa linggo, may taping pa kami ulit para sigurado. Dalawang araw lang kami, hindi kami magtatagal.
Hindi kami matagal, matagal nga daw nga.
Oo. Kasi dyan lang naman eh, mismo lang naman sa Quezon City lang naman tayo magte-taping eh. Eh, yun lang. At dala ko na rin po yung mga gamit o yung mga bag yan. Para lagi tayo safe. Eh, si Direk, eh, naglalakad pa si Direk. Busy-busy pa si Direk tayo maglakad. Hindi lang dinala lahat na marami kasi konti lang yung dinala. Yan.
Oo nga.
So, yung nakikita nyo sa paligid, yan, may mga kotse-kotse na.
Baka mamaya ang gabi, maganda kami mamayang gabi.
Kaya, maaga rin ako dito pumunta. Gabi na rin siguro, mga 10:30 na pumunta rin dito sa bahay nila, nila Direk Portea. Para pagpasahe, ma-relax-relax konti, mawala ang pagod, at yung ilit-ilit niya, eh, matanggal naman ang kanyang pagka-stress sa busy sa pag-work niya.
Ay, Jomar.
Abangan nyo na lang yung aming programa para sa ano na yun. Yun na yun.
Yung daan na mukhang Jerry.
Okay? See you next time. Bye-bye. God bless. Bye back YouTube tayo mga utol. So kasama ko naman po dito si Direk. Yan. Yan si Direk.
<coughs> Basta.
Yan. Yan. May lakad kami ni Direk na yun itong araw na tong Sabado. Yan. Abangan nyo na lang po yung episode natin na yun nasa yung araw ng Sabado at saka Linggo. Yan. So kasama ko si Direk yan. Si Direk. At
Saka abangan nyo yung mga shoot namin. Si Jomari ang mag-behind the scene.
yan.
Abangan nyo yan.
Yan. So abangan nyo na lang po, ha. See you next time. Bye-bye.